Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Junjun Sungay, shoutout kay Willie Boy Killer.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Pagkaraang marinig ito, sa wakas ay naging interesado ang dakilang elder. Halatang napakahalaga sa kanila kung malalaman nila ang kinaroroonan ng mga sundalong hipon at general ng alimango. Dahil matutukoy ng impormasyong ito ang kanilang ruta sa pag-urong at kung mayroon silang anumang mga pag-aalinlangan sa pag-atake. Nang makitang biglang naging interesado ang dakilang elder, tuwang-tuwa rin si Lucien, na para bang nakahawak siya ng straw na nagel iligtas buhay. Sabi nitong tanghali tayo dadating. Tandaan mo, dadating lahat. Ngayon, dapat dumating na ang ilan sa mga sundalong hipon at general ng alimango, ngunit maaaring hindi masyadong marami ang bilang, mga isa o dalawang libong tao. Pagkarinig nito, napakunot ang noo ng apat na matatanda, ngunit karamihan sa kanila ay nanunuya pa rin. Kung dumating ang hukbo, tiyak na wala silang anumang kalamangan. Bagamat sila ay makapangyarihan, sila ay walang magawa sa harap ng mga mandaragat na ang bilang ay ganap na pinipigilan sila. Kung may kakayahan silang pumatay sa mga mandaragat, matagal na nilang ginawa imbes na makisabay na lang sa sitwasyon. Kaya, sa madaling salita, kailangan nilang patayin si Han Sanchen at iba pa bago magtanghali. Gayunpaman, ang mabuting balita ay mayroon lamang isang libong mandaragat na dumarating ngayon. Ang mga individual na kakayahan sa labanan ng mga mandaragat ay talagang karaniwan, hindi naman talaga sila kalaban unless may advantage sila sa numero. Hindi sila nagyayabang sa laki ng isang libong tao lang, madali nila itong malulutas. Ang digmaan ay hindi maaaring maantala hanggang tanghali, kung hindi, ito ay mabibigo. Ngunit ang digmaan ay tiyak na hindi maaantala hanggang sa oras na iyon. May iba pang mensahe. Oo, kakaibang baka yan, dapat mag-ingat ka. Nang marinig ito ng ilan pang matatanda, sinabi nila sa matanda, ang kakaibang baka na iyon ay may ilang mga kakayahan, sama-sama natin siyang matalo sa araw na iyon.
Kung ang kakaibang baka ay nagbabantay sa ibaba, maaari talagang maantala tayo ng ilang sandali. Tumango ang dakilang matanda at magsasalita na sana nang nagmamadaling tumayo si Lucien, mga lolo, huwag po sana kayong tumingin ng ganito sa kakaibang baka na iyan, nakatali siya sa inyo noon, hindi po kasi siya nasa mabuting kalagayan. Ngunit ngayon, ang kakaibang baka na iyon ay ganap na naiiba. Ilang matatanda ang agad na tumingin sa kanya, ano ang pagkakaiba? Oo, nakipaglaban sila sa kakaibang baka, at natural na alam nila ang ilan sa kakaibang kalagayan ng baka, ang kakaibang baka ay talagang nasa isang mahinang estado sa oras na iyon. Ang kakaibang baka ay dating nakakulong sa isang underground na sementeryo at palaging nagugutom, kaya ang lakas nito ay katamtaman, ngunit kagabi ay iba. Hiniling ni Han Sanchen sa Dragon King na dumaan ang maraming isda at hipon sa mga batis at iba pang bagay. Halika dito, ang halimaw na baka na iyon ay busog pagkatapos kumain nito. I think that after a night of recovery and rest, that its monster cow isandaang porsyento of it will not be recovered that its monster cow, hanggang pitungpung porsyento hanggang walumpung porsyento. Matapos marinig ang mga salita ni Lucien, ilang matatanda ang biglang sumimangot. Great Elder, ang halimaw na iyon ay hindi maarak, kung ang kanyang kondisyon ay gumaling sa pitungpung porsyento hanggang walumpung porsyento, ito ay talagang isang malaking problema. Oo, kailangan itong pag-isipang muli. Napakunot ang noo ng dakilang matanda at nag-isip saglit, pagkatapos ay nagsabi, natatakot ako, ito rin ang pangunahing dahilan kung bakit sila dumaikit sa sementeryo, ngunit ang kakaibang baka ay malinaw na laban sa kanila noon, bakit ngayon nila sila tulungan? Nagmamadaling idinagdag ni Lucien, Great Elder, gumamit lang sila ng pagkain para makipag-deal sa kakaibang baka. Tumango ang dakilang matanda, nag-isip sandali, at nagtaas ng kamay, huwag kang mag-alala, hindi mahalaga kung ang halimaw ay mas malakas, hindi ba tayo nagdadala ng maraming beses na mas maraming lalaki at kabayo? Pagdating ng panahon, lalaban kayong tatlo sa halimaw na baka, at magpapadala ako ng mas maraming tropa para tulungan kayo, gaano man kalakas ang halimaw na baka, hinding-hindi nito magagawang talunin ang napakarami sa atin. As for me, I will secretly lead another team to directly kill those three dogs. Naniniwala ako na ang paglutas sa mga kaguluhang ito bago magtanghali ay tiyak na hindi magiging problema. Nang marinig ito ng tatlong matanda, hindi nila maiwasang tumango, sa totoo lang, marami na silang sundalo ngayon, basta magtutulungan silang harapin ang halimaw na baka, gaano man kabanggas ang halimaw na baka, mahirap talunin ng dalawang kamao ang apat na kamay.
Well, what about U S? Can we go? Lolo, we, we have told you everything we know. Pumunta. Malamig na ngumiti ang dakilang elder, saan tayo pupunta? Pero, pero ikaw na mismo ang nagsabi, kung sapat na ang mga sinasabi namin para mapasaya ka, ikaw, hayaan mo na lang kami. Oo lolo, kami, isa lang kaming buhay aso, mabuhay man kami o mamatay ay hindi naman importante sa'yo, please let us go. Nang matapos magsalita sina Lucien at Erhu, desperadong yumuko sila. Ngumiti ng mahina ang dakilang elder, masaya ba tayo kung ganoon? You, that you are smiling, how could you be unhappy? Oo, ikaw. Okay, masaya ako, pero paano kung mali ang balitang binigay mo sa amin? Ngumisi ang dakilang matanda, kaya ba niyang palayain ang dalawang taong ito? Sigurado, gayunpaman, ayaw talaga niyang bumitaw. Hindi dahil sa kung ano paman, kundi dahil lang sa mga rule breaker din ang dalawang taong ito. Sa makatuwid, dahil ang gayong tao ay, natural na siya ay dapat patayin. Gayunpaman, ang dalawang taong ito ay nagbigay ng ilang kapakipakinabang na bagay, kung sila ay direktang pinatay, ang aking mga nasasakupan ay hindi maiwasang mag-isip ng labis sa hinaharap. Kung ang mga katulad na bagay o traidor ay lilito sa hinaharap, kung gayon ay malinaw na walang maglalakas loob na magulat ng ganito sa hinaharap. Dahil alam nilang lahat na walang kwenta ang pagsasabi mo ng totoo. Sa makatuwid, ang mga tao ay kailangang patayin, ngunit tiyak na hindi ngayon. Ang pagpatay sa mga tao ay tiyak na hindi isang dahilan ngayon. Noong oras na para hanapin si Han Sanchen, ginawa ko ang lahat ng gusto ko at pinapunta ko silang dalawa sa kalsada, dahil magkasamang nagrebelde ang limang ito, sabay ko silang pinapunta sa kalsada para magkaroon ng reunion. Pagpatay ulit ng manok para makita ng lahat, ito ang resulta ng hindi pagsunod sa rules. Siyempre, may isa pang dahilan, ang dalawang taong ito ay maaaring may ilang mahalagang impormasyon sa kanila, at maaaring ito ay isang mahalagang bagay na maaaring magamit upang akitin ang kaaway. Sa pag-iisip nito, ang dakilang elder ay ngumiti ng mahina, halika, italim mo ang dalawang taong ito at ipadala sila sa harapan, pagkatapos ay magkakaroon tayo ng malinaw na pagtingin, kung ito ay totoo, hindi pa huli ang lahat para isaalang-alang na palayain sila. Oo, Lucien at Erhu ay talagang nanlumo, kung tutuusin, dumating na sila sa puntong ito at hindi pa rin makatakas, gayunpaman, ito ay itinuturing na huling paraan.
Alam mo, ang dalawang taong ito ay walang ibang pagpipilian ngayon. Sinundo agad ng ilang boys ang dalawang tao. Pagkatapos, siya ay sinamahan sa likod ng mga matatanda at iba pa, at isang grupo ng mga tao ang pumunta sa sementeryo sa isang makapangyarihang paraan. Sa kabilang dulo ng sementeryo, dumating si Han Sanchen sa kanyang destinasyon ilang minuto bago sila tuluyang napalibutan, at mabilis na binawi ang pinto sa likod. Great Elder, nakarating na kami. Sagot ng nasasakupan. Ang dakilang elder ay tumango at tumingin sa paligid, nakakagulat na tahimik. Sa tingin mo ba kakaiba dito? Tanong ng dakilang elder. Sumimangot din ang pang-apat na matanda, bagaman ito ay isang taguan at dapat ay tahimik, sa totoo lang, tila ang tahimik dito ay medyo sobra-sobra at abnormal. Kahit na ito ay isang lugar upang itago mula sa mga tao, kailangan itong maging tahimik, ngunit hindi bababa sa ang katahimikan na ito ay dapat na may hangganan. Medyo pagsasalita, ito ay talagang kasing tahimik ng ibang mga kapaligiran. Ngunit dito, ito ay kasing tahimik ng isang lugar na walang anumang buhay na nilalang. To be precise, ang lugar na ito ay parang tigang na lupain. Great Elder, kakaiba ka talaga. Palagi kong nararamdaman na parang may hindi normal. The fourth person always thinks more because others are more cautious. However, this time, I stand on the fourth person's side. To be honest here, medyo kakaiba talaga ang katahimikan. Oo, ito ay talagang kakaiba, tumango din ang pangalawa at pangatlong matanda. Halos iisa ang opinyon ng apat na tao, ibig sabihin, hindi nga ilusyon ang naranasan nila, kundi isang sense of reality. Nalilito din ngayon sina Lucien at Erhu, nang makita ang dakilang elder at ang iba pa na lahat ay nakatingin sa kanila, sila ay nataranta at nataranta sandali. Nagmamadaling sabi ni Lucien, Lolo, nagtatago talaga sila sa loob, hindi ako nagsinungaling sa iyo. Oo, siguradong nasa loob sila. Nagkatinginan ang dakilang elder at ang tatlo pa, at napakunot ang noo ng dakilang elder, syempre alam kong nasa loob sila, pero ang tanong, bakit may kakaibang eksena sa labas? Sabihin mo nga sa akin, ano ang nangyayari sa loob? May mali ba, o may mga sikreto ba kayong hindi pa sinasabi sa amin? Lucien at Erhu ay sobrang nalilito din. Sabi ni Lucien, mga lolo, kami, wala kaming lakas ng loob na itago sa inyo, lahat ng sinasabi namin ay totoo. Oo, napatingin siya sa dalawang tao, nakita niyang pareho silang may mga nakakatakot na ekspresyon, alam na alam ng matanda na ang dalawang taong ito ay talagang walang dapat dayin sila. Lahat ay sinabi batay sa lahat ng kanilang nalalaman. Sa makatuwid, kung patuloy kang magtatanong, malamang na hindi ka makakakuha ng anumang mahahalagang pahiwatig. Boss, mukhang walang mahanap itong dalawang taong ito, pero lalong nagiging mali ang lugar na ito, mahinang sabi ng pang-apat na matanda.
Tumango ang dakilang elder at magsasalita na sana ng biglang, may malakas na dagandong mula sa bundok sa unahan. Bago pa makareact ang isang grupo ng mga tao, dahan-daang bumukas ang pinto sa sementeryo sa ibaba ng bundok. Ang dakilang elder ay agad na gumawa ng isang pagtatanggol na tugon, at ang ibang mga matatanda ay nagutos din sa mga disipulo na mag-set up ng mga pormasayon, na handang umatake o labanan ang pag-atake ng kaaway anumang oras. Ngunit ang ikinagulat nila ay mabilis na bumukas ang pinto, ngunit pagkabukas na pagkabukas nito ay walang kalaban na sumugod sa kanila. Ito ay ginagawang kakaiba sa kanila. Hoy, anong nangyayari? Bakit nagbukas ang pinto ng sementeryo? Kakaiba, ito ay sadyang kakaiba, kung kakaiba na ang sementeryo ay tahimik sa harap, kung gayon ang reaksyon pagkatapos ng pagbukas ng gate ay masyadong mapangahas. Dahil nagkusa ang kabilang partido na buksan ang pinto, dapat ay pinaplano nilang singilin sila, kung hindi, ano ang maaari nilang gawin? Imposibleng buksan ang pinto para salubungin ang mga bisita, tama ba? Tanga man siya, hindi niya iisipin na mabagal siyang mamatay. Ang dakilang matanda at ang iba pa ay natulala. Anong kalokohan ang nangyayari dito? Oh no, no, this is too weird, anong ginagawa ng kabila? Oo, bukas yung pinto, asan yung tao? Isang grupo ng mga tao ang napakalito, sumimangot ang matanda at ikanaway ang kamay, dahan-dahan at pansamantalang naglakad ang grupo ng mga tao patungo sa pasukan ng sementeryo. Hindi nila na-relax ang kanilang pagbabantay at nanatiling alerto habang naglalakad, basta may gulo sa loob, makakapaglansad agad sila ng counterattack. Pero hanggang malapit na sila sa pinto ay wala pa ring nagmamadaling lumabas, masasabing mas nakakatakot pa ang katahimikan sa loob kaysa kanina. Sa sandaling ito, ikanaway ng dakilang elder ang kanyang kamay at huminto ang buong hukbo sa harap ng pinto. Masyadong madilim sa loob, kaya kailangan nilang mag-ingat sa kasalukuyang mga pangyayari. Kung hindi, kung padalos-dalos ka sa pagpasok, kung ang kabilang partido ay may ginagawa sa dilim, tiyak na magdudulot ito ng kaguluhan. Lucien, Eru, maganda ang ginawa mo. Isang malambing na boses ang nagmula sa loob, ang boses na ito ay walang iba kundi si Han Sanchen. Nang marinig ang tunog, ang dakilang elder at ang iba ay likas na kinuyam ang mga sandata sa kanilang mga kamay, habang si Lucien at Erhu ay direktang nabigla. Ano ang nangyayari? Ano ang kanilang ginagawang mabuti? Baka alam na ni Han Sanchen na pinagtaksilan sila. Pero kung alam niya, hindi siya dapat mag-react ng ganito. Biglang, nakita nilang dalawa ang mga titig ng dakilang matanda at iba pa, natakot sila at agad na naunawaan ang kahulugan ng mga salita ni Han Sanchen. Damn it, ikaw Han Sanchen na sinaksak ng isang libong beses, ikaw, sumobra ka na, hindi ba? Tama na, halatang pinabayaan mo kami sa likod mo, what do you mean we're doing a good job?
We, we have nothing to do with you. Bagamat sinubukan ni Lu Shen at ng dalawa ang kanilang makakaya na mag-quick, halatang hindi naniniwala ang dakilang elder at ang iba pa sa mga kasinungalingan ng dalawang taong ito sa oras na ito. Sa kanila, parang niloko sila. Han San Chen, right, umalis ka dito at sabihin mo sa akin kung ano ang ginagawa mo. Fuck, hinayaan mo bang tumakbo ang dalawang batang ito ng kusa at dalhin tayo dito? Napakabilis din ng pag-ikot ng isip ng ilang matatanda. Naisip nila ang posibilidad sa likod nito sa halos isang kisap mata, at natural na nagmumura sila sa sementeryo. Kung gaano ito nangyari, hindi sila naglakas loob na sumugod ng padalos-dalos. Kung tutuusin, gaya ng nahulaan nila, may mali talaga sa sementeryo na ito, buti na lang at hindi nagmamadaling pumasok ang isang grupo, kung hindi, ha, masama kung ganoon.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!